Hello, hello guys! Good morning! For today's video guys, magluluto tayo ng munggo. Yan guys, oh. May munggo tayo dito, isang kaldero. Napakadami. At ito yung mga lamas niya guys. Yan. Tapos may sahog tayo na isda na prito. Tapos lagyan natin ng kalabasa at saka saluyot. Guys, meron dito tayo sa kaldero magluluto guys. Yan, igisa muna natin guys. Yan. Kunting oil lang guys para iwas-iwas din tayo. Yan. Marami tayong sibuyas guys kasi dito guys mura lang sibuyas. Mas masarap din pag maraming sibuyas. Medyo nag brown brown na siya guys. Ilagay na natin ang ating sibuyas na napakarami. Igisa lang natin guys. Masarap sana i ano to guys, gataan. Pero gisa lang. Ayan guys, isunod natin ang kamatis. Maliliit yung hiwa ko sa kamatis guys. Ayan. At syempre guys, may ano tayo to, luya. Ayan. Ay, uh, at saka yung ulo ng ano guys, green, green onion. Masarap to eh.
Ayan. Tamang mix-mix lang tayo guys. Ang una natin igisa guys, kalabasa. Ayan natin mag-ano siya muna guys, di pa siya luto. Pang dalawang araw na namin to guys, hanggang bukas na to na ulam. Kasi marami. Hindi namin to mauubos ngayon. Siguro dalawa or tatlong araw na pang ulam. Ayan guys, pwede na ilagay ang ating kalabasa. Ayan, tingnan nyo guys, oh, napaka-yellow. Sana mano to. Na, sa Tagalog, anong labo. Ayan. Lagyan natin kunting black pepper. Ganito ako magluto guys. Kunting asin, kunti lang. Siyempre, ang ating pampalasa guys, Magic Sarap. Yan, tingnan nyo. Kunti lang yan guys. Yan lang, tama na. Masarap na yan guys, kahit kunti lang. Ayan. Lagyan natin kunting tubig guys. Pag kumulo siya, saka natin ilagay itong munggos. Yan. Kunti lang guys. Pakuluin lang muna natin guys, bago lagay yung munggos. Takpan muna natin. Ayan na guys, kumulo na. Ilagay na natin ang ating napakaraming munggo. Baka hindi, baka hindi natin tubusin guys kasi sobrang dami isang kaldero. Ayan. Ayan guys. Ayan, lagay na natin. Lagay na natin. Tignan nyo guys. Ang dami. Isang baso lang to guys. Pero napakarami. I, ano natin, kutsarain.
Sobrang dami guys. Hindi ko akalain na marami pala yung isang baso. Ayan. Itira natin to guys. Lutuin natin sa susunod na araw. Nilagyan ko ng sibuyas guys. Oh. Marami kasing sibuyas nito guys. Nasisira lang. Ayan. Tama na siguro yan guys. Tingnan natin. Marami na. Ayan. Dagdagan natin kunti guys. Ayan. Marami pang natira guys. Ayan. Pakuluin lang muna natin siya guys. Palambutin natin ang munggo at saka kalabasa bago natin ilagay ito guys. Kasi mano to guys eh. Masira ang isda. Tapos ito guys, saka lang namin ilagay pag kakain na kami. Yan. Takpan muna natin guys. Pakuluin muna natin. Yan, takpan muna natin. Ilagay pala natin ang ating sili guys. Tatlong siling labuyo. Maanghang yan guys. At saka yung dahon ng laurel. Yan. Tatlo ilagay natin guys para medyo, para masarap guys, maisipa. Ayan. Tatlo yan. Tapos itong dahon ng laurel natin guys. Yan. Kaya na natin. Hayaan natin lumambot yung munggo at saka kalabasa guys. Yan guys, malambot na ang ating kalabasa at saka munggo. Lagay na natin yung isda guys. Ayan. Yung isda na pinirito. Wala, wala kasi kaming nabili na dilis guys. Kaya yan na lang. Pangsahog natin. Yan. Lagay na natin. Excited na kami magkain. Ayan. Sarap guys. Natin ito guys. Tikman pala natin guys. Nakalimutan kong tikman. Kung sakto na ba yung lasa niya. Kuha tayo ng kutsara guys. Ha? Wait. Wait, wait. Ayan, kuha muna tayo ng kutsara. Ayan, tikman natin guys. Nakalimutan ko tikman. Kunti lang.
Mm, sarap. Tama na guys. Hindi ako mahilig sa asin guys. Kaya yung medyo matabang lang yung gusto ko. Yan. So, guys. Hindi na natin i-mix guys. Kasi madaling masira tong isda. Tsaka ilagay na rin natin ang ating, syempre, yung ating saluyot. Masarap yan guys. Marami guys oh. Puno. Mapuno siguro to ay. Yan. Ganyan lang natin para magkasya. Hindi natin haluin guys. Kasi masisira yung isda. Sayang din kasi guys pag di, hindi ubusin. Baka masira. Kaya ubusin na lang natin. Mahal, mahal pa naman to dito. Yan. Puno na siya guys. Yan, tingnan nyo. Napuno na siya. Hinaan natin kalayo. Yan. Hindi na natin takpan guys. Para di aapaw yung sabaw. Hayaan lang natin mga uh, two minutes para maluto tong dahon-dahon. Paghaluin kasi natin guys, masisira yung ano isda. Hayaan natin two minutes. two minutes guys. two minutes. Hindi na natin tak takpan para hindi umapaw yung ano tubig kasi punong-puno na siya. Good for three days na namin ito na ulam guys. Sobrang dami. Dalawa lang kami kakain. Yan. Hintayin natin maluto. Not, takpan kaya natin. Tingnan natin. Bantayan lang natin. Madali lang kasi maluto ang saluyot eh. Yung dahon.
Yan, luto na siya guys. Tingnan nyo. Luto na. Ready to eat na guys. Kayo guys, anong ulam nyo ngayon guys? Yan. Luto na siya guys. Ready to eat na guys. Sige na guys, bye-bye na guys. Bye-bye everyone and God bless po. God, God bless everyone. Yan.